Hi guys! Good morning! So marami kaming itatapon na damit. So ito yung ginagawa namin ngayon. Kahapon grabe yung pangalkal ko dito sa bahay. Grabe yung damit ko na hindi na makasya ni Jesu. At ayan si Jesu nag-ready kasi mag-send kami ng pera sa Pinas. Kasi kailangan. Tapos ako ngayon, mag-brush muna ako ng aking buhok bago maglabas. So, di namin alam kung paano namin yan anuhin ni Jesus sa labas. Pero ito, actually, magagamit pa talaga siya. Magamit pa man siya. Mostly is pang winter. Ayan, oh, maganda pa to siya. Wala lang man siyang ano, himulmul. So, gusto ni <laughs> Jesus i- ano, ito. Nak, open the lights ba? Ito. Kasi magpalit ako ng damit. Mga pang winter mostly. Ito wala pang himulmul din. Maganda pa din siya. Pero naayos ko na to eh. Mga ganito, hindi namin kasya ni Jesu. Pang winter siya. Tapos nagpalit na kami. Magpalit kami. Hmm, ano to, nak? Ito din pala. Pinagpilian ko na to yung ayaw ko. <laughs> Pero hala, wala palang damage. <laughs> Sabi ko may mga damage pero wala pala. Ano pala yung iba, yung sa baba, yung ano, ayan. Sexy nito, crop top to siya guys. So every winter nagpapalit kasi hindi na niya kasya kasi naglaki na siya. Yung mga pang winter, mostly pang winter siya talaga guys. Mostly. May mga t-shirts naman, ayun. So, kailangan na namin to i-dispatch siya kasi ang dami na guys. Hindi pwedeng, ano na. Jigum ibo. <laughs> Sinuot niya pala. Gusto mo pala yan eh. Hindi kanya kasi ako nakita kahapon. Ay, ang sexy mo niyan, nak. Turog ka ba ba? Ang sexy mo niyan. Crop top kasi kadalasan ko. Kaso nga lang, hindi siya pang ano, pang winter talaga siya, guys. Dapat pinapili ko muna pala siya. Yung iba kay Jesu, ayan, dress na ano. Tapos, min, anong brand nito? Bali brand. Made in Korea. Kasi naiinis na yung asawa ko kasi.
Ito kay Jesu. Winter din to. Okay pa siya. Bagong-bago pa siya din. Nainis kasi yung asawa ko. Ang dami daw tambak ng mga damit tapos hindi sinusuot. Sabi ko, anin ba naman namin yan? Sabay-sabay isuot. Sabi niya, magbawas na kasi nga si Jesu. Mag-iba na naman siya pang winter. Next, ano? Yan, isuot mo? <laughs> Itatapon na sana. Buti, nag-ano ka. Off the light ka. Off the light pala. Ay, naglibog ko. Unsaon man ni pagbira. Tapos, hagdanan pa kami. Tapos, kami lang dalawa yung pinagta. Sabi ng asawa, kami lang daw dalawa magtapon nito. Paano ba to? Kaza! So, samahan niyo kami guys. Magtapon kaming dalawa ni Jesu. 도와줘, 엄마 이거 엄청 무거워. 아빠 같잖아 이거. 근데 아빠가 싫어. 오래만데.
엄마 이거 이따가 저녁
저 아빠 같아. 왜 안? 어이, 엄마 도와줘야 돼. 어, 어, 엄마 너무 좋아.
야, 나 창피해.
응, 다 옷이야. 옷 안 입어. 아, sakit sa kamay. Ang paliwa. 도와줘.
근데 엄마 이거 맞아. 나 창피하겠다. 엄마 나 창피해. 엄마 이거 맞아. 나 창피해. 엄마 나 창피해. 어디 갔잖아?
이쪽이 보려고 빨리 와. 아.
아, 빨리 와.
여기, 여기 봐봐. 엄마 해. 여기 해. 아. 따라가.
Tukparo ba? Tukparo ba? 이거 여기 했대?
아, 그냥 해.
응?
응. 다 똑같아요, 엄마.
똑바로.
다 똑같.
똑바로 했어? So, diretso na kami ngayon sa...
나 여기. 엄마, 나 옷 예뻐?
Mm. <laughs> Gwapa pa daw siya sa iyang sanina. Nakakrap top ang igit. Ang igat. <laughs> Ako, kasya niya pala. Tinapon ko na sana. <laughs> Sabi niya kanina, ba't mo tapon ito? Makasya sa akin to. Sinukat niya, kasya nga.
엄마, 나 부끄러워. 이렇게 입었어.
Ano yun? Maulaw daw siya, ba't daw yan yung sinuot niya?
엄마, 나 부끄러워.
Ang ganda man ah. Ipo.
근데 너무 이렇게 아니야?
So, punta kami ngayon sa bangko, guys, kasi um, mag-send kami ng pera sa Pinas.
하지 마, 이렇게.
<laughs>
나 진짜 부끄러워.
Ay, ang gara niya di. <laughs>
그냥 기다리세요.
Si Jesu, guys, araw-araw na yan siya nandito. Araw-araw siya naglakad dito. Kasi dito yung hagon niya, yung tutor niya na hagon na mathematics.
부끄러워.
Nag-aral yan siya ng mathematics.
아, 비워. 엄마, 비운다고.
Shibida shika.
아, 엄마, 여기 뭐 묻었어.
Isang kakwa.
이거.
Hmm.
봐봐.
<laughs> Omanya.
아니, 엄마인데. 엄마, 이건 너무 아니야?
<laughs> <laughs> Magpakong.
에이에스엠알. 마 에이에스엠알.
하지마, kay umaga. 하지마.
안녕하세요.
음.
마미 페이스 에이에스엠알.
<laughs> 하지마. Lagot ka. 빨리빨리 하자, kay aray.
엄마, 나 아이스크림 사줘.
알았어, 저기 이따가 와.
그리고 나 티비 봐도 돼?
음. So, dito nag magdaan si Jeso araw-araw.
엄마, 이게 뭐야?
괜찮아.
이게 뭐야? 봐봐. 이게
<laughs> So, dito yung ano niya, mathematics na tutor. Diyan. Yan na ano.
엄마, 여기 또 있어.
Baram mo diyan siya. Diyan. Araw-araw yan siya si Jisoo dito.
저기.
Two hours yung study niya, mathematics.
아,
Pinapa-study namin siya kasi para mas, ano siya ba, mas magaling pa siya talaga.
그러니까 저기 사람
<laughs>
나
Kasi humahanga siya sa classmate niya na matalino daw sa mathematics.
사람이
Tapos siya naman mismo talaga nag, ano, nag-offer sa amin si Jeso, hindi kami, na gusto daw niyang mag-mathematics.
이게 뭐였지?
<clears throat> Mag-aral. Bakit hindi ka ba marunong <laughs> sa school? So, yun, marunong naman, pero humahanga daw siya. May parang inspiration siya na <laughs> classmate niya na ang galing-galing daw talaga kasi nag-tutor, nag-aral daw. Two hours every day. Kaya gusto niya, gumaya din siya. Ganyan yan siya eh. Gaya-gaya. Gumaya din siya. So ngayon, ang magaling ngayon sa school <laughs> nila siya, tsaka yun. Kasi nga nag-tutor sila ng mathematics. Advance ba?
님들
Kaya, kapag may answer sa ano, sa school, alam na niya.
다니고 있어요.
Kasi advance yung mind nila. Kaso nga lang, mahal yung monthly. Halos mga ten thousand ata or nine, eight, mga ganyan, nandyan lang yung monthly namin sa kanya.
너무 추운데.
Siya naman nag-offer kasi. Kaya, ayun, sinuportahan din namin siya. Kasi maganda din naman yung decision niya.
Para sa kanya din naman yun na para hindi siya ma-behind sa klase. Kasi nahihiya talaga siya kapag feel niya na behind siya. Gusto niya yung, siya yung, <laughs> gusto niya yung same siya sa mga classmate na hinahangaan niya. <clears throat> Marami din kasi matatalino dito. Tapos, uh, mabuli pa yan sila. Kapag hindi ka marunong, binubuli, parang ganun siguro.
엄마 차워.
Kaya, na, uh, naisip ni Jesu, gusto ni, gusto din niya na hindi siya ma-behind. Kailangan standard din siya talaga na kaparehas nila. Sinadya namin dito na bangko. <laughs> Kasi para makapag-exercise kaming dalawa. Kaso nga lang, parang may pumapatak na ulan. <clears throat> Ilibot ko pa sana siya doon. Sa may dulo talaga.
엄마 같이 가.
Kaso hindi na pwede. <laughs> Kasi parang may pumapatak na ulan eh. Kaya yun, so dyan kami pupunta. So bawal yung camera sa loob guys. Kapag bangko kasi. Dapat walang camera guys. Kasi baka magalit yung ibang kasabayan natin. So dito kami magpunta.
엄마, 우리 왜 돼지 왜 yellow 알아?
So guys, pauwi na kami. <laughs> Hindi na ako nag-video doon sa kinalooban talaga. Kasi may mga tao, so privacy yun eh.
엄마,
May mga password yun, so bawal.
엄마, 엄마, 왜 우리 돼지 왜 yellow 알아?
Mm. Mm.
오만 원 많이 먹었어. <laughs> Yellow야.
So, punta kami doon sa may tindahan, magpabili si Jesu ng ice cream. Oh my God, unsa na siya na bird?
우와, 엄마 blue, blue, blue야.
So, ito pala guys, uh, elementary school. Pero si Jesu, hindi dito siya nag-school. Malaki siya dito. Doon siya nag-school sa kabila. Sa malapit sa pinagtrabahuan ko din. Dito parang walang school bus ata. O wala kasi akong nakitang mga school bus except sa mga kindergarten, uh, kinder, mga ganyan. Meron silang school bus <clears throat> dito. Pero yung sa elementary talaga, wala akong nakita na meron. Hmm. Maraming mga estudyante dito. Pero hindi namin siya dito nilagay. Ayaw ng papa niya na napakarami. Kasi hindi daw mag-concentrate yung study.
So, yun guys, hindi mag-concentrate yung study ni Jesu. Sabi ng papa niya. Eh, yung papa naman niya is may edad na. So, gusto na yung mga seryoso, seryoso talaga. <laughs> So, ang laki, diba? Ang laki ng school nila. Doon sa school nila, guys, yung isang room lang ni Jesu, grade five. How many na? How many classmates you have in one room?
육, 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 팔, one room.
Ship oh.
음. 아니, 다 달라. 열 명, 다섯 명.
May sampu daw, may, may fifteen people lang daw. Uhan yun nun, Mimyong?
열다섯 명?
Uh, fifteen. So, fifteen persons lang di, doon sa grade five nila sa isang room. So, diba? <laughs> Malalaman talaga ng teacher kung sino ang hindi matalino at sino yung palakopya or sino yung ano, alam na alam talaga. So, dito naman guys, iyan, school din yan siya. Ay, yung mga baby na iniiwan. Nursery. Ayan, may three years old, ganyan. Iniiwan kasi nagtatrabaho yung mama, kaya dito nakakapagtrabaho ka kahit three years old, two years old yung anak mo. Basta't kaya mo lang. Isip mo, gusto mo nang magtrabaho, pwede. Kasi may maiiwanan naman. Ayan, oh, ang laki. May nag-aalaga sa mga baby. Tapos may mga C C T V din naman sa loob.
엄마, 나.
So, okay lang. <clears throat> Papunta na kami sa aming bahay. So, dito maraming mga tindahan din. Pero naka-close talaga, guys. Kasi walang tao masyado dito. Basta, kung ikaw maiyan, um, lagi yan na-close. Tat- tatlong close dito, dalawa dito sa side, tatlo din dito sa side. Wala nang nag-ano, nagre-renta. Tapos dito may isa pang bakante. Puro bakante. Sino naman ba bibili dito? Bihira lang mga tao.
아,
Dito may tindahan dito, so punta tayo.
엄마, 나 아이스크림만 사?
Mm.
엄마 나 코 뭐 있어?
엄마 카드 갖고 와.
나 코 뭐 있어?
응.
자, 여기 카드.
카드. 카드 주.
들어.
So, magbili kami, guys. 안녕하세요. Ayan, guys, nagbili kami ng ice cream.
네.
Cola. Charan! No.
음, 엄마 나 몇 개 사?
Dege.
오,
Cola. So, gusto ni Jesu ang ice cream na melon and
이거. 이거랑, 어, 음, 엄마 나 이거.
이거. Okay. 아, 뭐야? 참참? 이름 뭐야?
이거
누구까봐? 예, 맘 열어. 갖고 와.
몇 개?
두 개.
네.
하나. 그 다음에
몇 배?
ano pa?
음, 이거 말고 여기에 있는 거.
So, ang dami nilang ice cream. Charan!
나는 이거 할래.
예, 이렇게 때려.
나 이거.
응.
엄마는?
이거 뭐야?
응.
그거면 돼.
아니, 아니, 나 이거 할래.
응, 두 개.
이렇게만.
응, 됐어. 엄마 이거만 돼. 꽉 닫아. 짜란.
자.
Dami namin nabili na ice cream. 습니다. 네. 있어요. 네. 가져가. Okay guys, so marami na kaming nabili. Tatan!
이거.
So, yan, nagbili kami ng ice cream na Jesu.
콜라. 나 이거 좋아, 아이스크림. 이거 콜라.
가져가.
왜 내가 다 가지고 가?
두 개, 세 개나 갖고 와.
아, 왜 내가 다 가지고
빨리. 엄마 카메라 있잖아. So, ano kayang lasa nito? Ah, nagbili na kami ng ice cream. Ang lamig-lamig ng panahon, pero nag-ice cream kami ni Jesu.
가? 응. 알죠. 엄마 저거 또.
So, mag-wait muna kami sa ano, stoplight kasi nag-red pa. Bukas, working day. Tapos, sa Martes saka sa Merkules, wala kaming pasok. Kasi holiday. Ah.
아니, 뭐야.
<laughs> 엄마, 그 생각 없어.
Papunta na kami sa bahay.
나 먼저 갈래.
Hello, may bulaklak dito na sobrang ganda. Ano yan? Plastic? Ay, plastic siya, guys. Akala ko totoo. Ba't nilagay dyan? <laughs> Plastic pala. Akala ko totoo. Ang laki ng mga chili nila, guys. So, nagtatanim yung mga lola dito, guys. May mga chili, may mga, ayan, oh. Tinatanim nila. Marami pa dun sa likuran. Marami silang tanim. Ah, kapagod. Napagod ako saglit. So, yan yung bahay namin. Second floor. Five and six. Open the door now. So, so nag-open na si Jason. Close the door, B.